Ito pong naganap pagkatapos lang na mahalal ng taong bayan ang ating Pangulong Bongbong Marcos sa ginawa niya na binisita niya ang uh, namayapa niyang ama, mga kapatid, sa kanyang libingan. At uh, inalayan pa niya ng bulaklak at siya po ay nagdasal para sa namatay niyang tatay, mga kapatid.
A few moments later.
Kung tatanggapin po natin, mga mahal naming kababayan at mga nanonood sa programang ito, na tamang gawain ang panalangin sa mga yumao, eh lumilitaw po. Nakikinabang pang mga patay sa ginagawa ng mga buhay. Kumbaga sa pagsusulit, sa examination, mm-hmm. eh bagsak po eh. Hindi pasado. Eh bagsak po eh. Hindi pasado. Eh bagsak po eh. Hindi pasado.
Now I see your P O V. Open my eyes to your reality. Take me where I'm meant to be. Show me life like I am meant to see.
Dito sa FactBusters! Sa puntong ito ng ating programa, kung hindi ka pa nakasubscribe, pakiclick po ng subscribe button at ng notification bell para updated po tayo sa ating mga susunod na videos. Kaya, let's go at simulan na natin! Magandang araw mga kapatid and welcome naman po sa isang bagong episode dito sa FactBusters P H. Babasahin natin ang Sirach, Kapitulo siyete, versikulo trenta y tres hanggang trenta y kwatro. Ganito po ang mababasa. Be generous to every living soul and be gracious to the memory of the dead. Show sympathy to those who have lost a loved one and mourn with them. Maliwanag po sa talatang ito ng Biblia. Sa Bibliang Katoliko po natin ito mababasa na dapat po ay ating pong alalahanin ang mga namatay na, mga kapatid. Sa ating episode ngayon, tatalakayin natin ito pong ating Pangulong si Bongbong Marcos, yung ikalabinpitong presidente ng Pilipinas. At alam naman po natin na ang ating Pangulong Bongbong Marcos ay isang Katoliko. At bilang isang Katoliko, ang Pangulong Bongbong Marcos ay ipinagdasal ang mga yumao sa ating Panginoong Diyos. At isa sa mga nangyari po ay ito pong naganap pagkatapos lang na mahalal ng taong bayan ang ating Pangulong Bongbong Marcos sa ginawa niya na binisita niya ang uh, namayapa niyang ama, mga kapatid, sa kanyang libingan. At uh, inalayan pa niya ng bulaklak at siya po ay nagdasal para sa namatay niyang tatay, mga kapatid.
At ito nga ang patunay ng ating Pangulong Bongbong Marcos ay isang Katoliko, mga kapatid, at aral po natin yan sa Iglesia Katolika. Catechism of the Catholic Church, paragraph nine hundred fifty-eight. Ganito po ang mababasa. In full consciousness of this communion of the whole mystical body of Jesus Christ, the Church in its pilgrim members from the very earliest days of the Christian religion has honored with great respect the memory of the dead. And because it is a holy and wholesome thought to pray for the dead that they may be loosed from their sins, she offers her suffrages for them. Our prayer for them is capable not only of helping them, but also of making their intercession for us effective. Napakaliwanag po ng nabasa natin sa aral ng Iglesia Katolika. Katunayan, ang mga Katoliko ay ilan po sa mga pumupunta sa sementeryo at nagtitirik ng kandila sa mga namayapa, mga kababayan. Pero kumakausap na ba ang mga Katoliko sa mga patay? Eh kahit na i-check mo yan sa Google, ang sagot po na tuwing November one at November two, hindi po tayo kumakausap sa mga patay. Ang mga Katoliko ay hindi kumakausap sa mga patay, kundi ipinagdarasal nila ang mga kaluluwa nila sa Diyos. Kaya nga ang ginagawa ng mga Katoliko, praying for the dead at hindi po praying to the dead, mga kababayan. At mababasa natin sa Catechism of the Catholic Church, paragraph one zero three two. Ganito po ang mababasa. This teaching is also based on the practice of prayer for the dead, already mentioned in sacred scripture. Therefore, Judas Maccabeus made atonement for the dead that they might be delivered from their sin. Napakaliwanag po ng ating nabasa, mga kababayan. Ngayon, ang susunod na tanong, biblical ba ang ginagawang ito ng mga Katoliko? Opo, biblical po yan. Babasahin natin ang ikalawang Makabeo, Kapitulo dose, versikulo forty-four hanggang forty-six. Ganito po ang mababasa natin. Kung hindi siya umaasa na ang mga patay ay muling mabubuhay, magiging kahangalan lamang ang ipanalangin pa ang mga namatay na. Dahil buo ang kanyang paniniwala na ang lahat ng namamatay ay nanatiling makadiyos ay tatanggap ng dakilang gantimpala. Ginawa niya ang paghahandog na iyon upang ang pagkakasala ng mga namatay na ito ay patawarin. Napakaliwanag po kung sa English pa, sa Douay Rheims version. It is therefore a holy and wholesome thought to pray for the dead that they may be loosed from sins. Napakaliwanag. Praying for the dead. Napakaliwanag po ng ating nabasa.
E kaso ang ating binasang aklat sa Biblia ay wala po sa Biblia ng mga anti-Catholics katulad ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Yung aklat ng Macabeo ay napabilang sa aklat ng Deuterocanonical books o kung sa mga Protestante, Apocryphal books, mga kababayan. At in line with that, dahil dyan, eh meron pong naninira na naman ito ha, sa pagdarasal kasama na ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga namayapa, mga kababayan. Especially yung namayapa niyang tatay, eh, isa yan sa mga kinokontra ng Iglesia ni Cristo ni Manalo sa programang Ang Tamang Daan na yung host ay sina Michael Sandoval at Rene Panoncillo. Ano ba ang pahayag nila tungkol sa pagdarasal ng mga Katoliko para sa mga patay kahit na mababasa ito sa Ikalawang Macabeo dose, kuwarenta y kwatro hanggang kuwarenta y sais? O eto, panoorin natin.
Kung tatanggapin po natin, mga mahal naming kababayan at mga nanonood sa programang ito, na tamang gawain ang panalangin sa mga yumao, eh lumilitaw po. Nakikinabang pang mga patay sa ginagawa ng mga buhay, kapatid na Michael.
At pagka tinanggap po natin yon na yung mga patay ay nakikinabang pa sa ginagawa ng mga taong buhay, anong aral po sa Biblia ang sinasalungat ng ganong doktrina?
Nakasulat sa banal na kasulatan, itong babasahin natin, ha, hindi apokripa, kapatid na Michael. Hmm. Ecclesiastes nine, singko hanggang sais. Dito ko na babasahin sa Bibliang isinalin ng pare.
Kasi sabi nila kanina, ang dapat daw basahin yung isinalin po ng Simbahang Katoliko.
Eh nga lang, hindi tayo doon kukuha ng batayan doon sa apokripa, kundi talaga dito sa bahagi ng kasulatan. Ecclesiastes po itong ating babasahin. nine, singko hanggang sais. Ganitong nakasulat. Sapagkat nababatid ng mga buhay na mamamatay sila. Ngunit walang nalalaman ng mga patay at di makatanggap ng gantimpala. Palibhasa ay napawi na ang kanilang alaala. Ang pag-ibig, pagkamuhi, at kainggitan ay malao nang naglaho sa kanila at di na sila magkakaroon ng bahagi sa anumang bagay na ginagawa sa ilalim ng araw. Kung talagang bahagi po ng kinasihang aklat ang nasa Macabeo, dapat, kapatid na Michael, walang sinasalungat na talata ng Biblia. E maliwanag na maliwanag.
Mm-hmm.
Sinasalungat po noon ang nasa Ecclesiastes nine, singko hanggang sais nating binasa. Kumbaga sa pagsusulit, sa examination, eh bagsak po eh.
Mm-hmm.
Hindi pasado.
Eh ayon sa ating napanood, sinasalungat daw ng Ecclesiastes nine, singko hanggang sais ang pagdarasal para sa mga patay. Kahit na mababasa naman ito sa Biblia sa ikalawang Makabeo dose, kuwarenta y kuwatro hanggang kuwarenta y sais, kahit hindi nila ito tinatanggap. At uh, para mas malinaw, eh, babasahin natin muli yung Ecclesiastes nine, singko hanggang sais. Ganito po ang mababasa. Sapagkat nalalaman ng mga buhay na sila'y mga mamatay, ngunit hindi nalalaman ng patay ang anumang bagay, ni mayroon ba man silang kagantihan, sapagkat ang alaala sa kanila ay nakalimutan. Maging ang kanilang pag-ibig, gaya ng kanilang pagtatanim at ng kanilang pananaghili ay nawala ngayon. Nawala man silang anumang bahagi pa na magpakailanman sa anumang bagay na nagawa sa ilalim ng araw. Ito yung basihan nila, mga kapatid, ano? E tanong, totoo ba ang kanilang sinasabing ito, mga kapatid? Susuriin natin yan. Naunawaan ba nila o naiintindihan ba nila ang Ecclesiastes nine, singko hanggang sais? Susuriin natin yan. Sa nasabing talata, Ecclesiastes nine, singko, eh yung tinutukoy dito, yung tao na mga mamatay. Eh kung patay na ang tao, yan ang ibig sabihin. So base po sa ating nabasa, Ecclesiastes nine, singko hanggang sais, kung, kung unawain lang yung talata, ito po ay tumutukoy sa kamatayan ng tao, mga kapatid. E base sa nabasa, kung mamamatay ang isang tao, eh tama naman, hindi na niya magagawa ang gusto niya. Kung mamamatay ang isang tao, hindi na niya magagawa ang gusto niya noong nabubuhay pa siya, mga kapatid. Pero tanong, ano ba ang tinutukoy sa Ecclesiastes nine, singko hanggang sais? Eh, eto. Paano po ang tao kung mamamatay siya? Babasahin natin ang Ecclesiastes dose siyete sa salin na Tagalog Contemporary Bible. Ganito po ang mababasa. Kung magkagayon, babalik ka sa lupa kung saan ka nagmula, at ang espiritu mo'y babalik sa Diyos na siyang nagbigay nito. Maliwanag po, yan pala ang nangyayari kung mamamatay ang isang tao. Eh yung kanyang katawan, yan po ay babalik sa lupa. Ibig sabihin, yan ay nandoon sa libingan. Samantala, yung kanyang espiritu ay mapupunta sa Diyos, mga kababayan. Katunayan nga, dito po sa isa pang talata, ano? Babasahin natin sa inyo. Sa Awit one forty-six, tres hanggang kuwatro ng Tagalog Contemporary Bible, ganito po ang mababasa.
Huwag kayong magtiwala sa mga makapangyarihang tao o kanino man, dahil sila'y hindi makapagliligtas. Kapag sila'y namatay, babalik sila sa lupa at ang kanilang mga binabalak ay mawawalang lahat. Sa nabasa natin, sinasabi, kapag sila'y namatay, babalik sila sa lupa. Eh ano bang tinutukoy nung termino na kapag mamamatay daw sila, eh babalik daw sila sa lupa? Eh, babasahin natin yung isa pang salin, New International Version, ganito naman ang nakasulat. Do not put your trust in princes, in human beings who cannot save. When their spirit departs, they return to the ground. On that very day, their plans come to nothing. Sa nabasa natin, when their spirit departs, they return to the ground. Kung sasalin po na Tagalog Contemporary Bible, kapag sila'y namatay, babalik sila sa lupa. Ibig sabihin, kung mamamatay ang isang tao, eh, yung espiritu niya magde-depart sa kanyang katawan. Yan yung tinutukoy doon sa New International Version, mga kapatid. So tama, yung nasa libingan na wala nang magagawa sa Ecclesiastes nuwebe singko hanggang sais, tumutukoy po yun sa katawan ng tao, mga kababayan. Tama naman, wala namang magagawa yung katawan kapag mamamatay ng tao, mga kababayan. E susunod na tanong, nasa Biblia ba ang pagdasal para sa mga patay? Eh alam niyo po ba na ginagawa na po ito noon ng mga tao bago pa naging tao ang ating Panginoong Hesukristo? Ito, para patunayan sa inyo ang point, babasahin natin ang Nehemias, Kapitulo uno, ang talata ay sais. Ganito po ang dasal ni Nehemias. Pagmasdan ninyo ako at pakinggan ang aking panalangin. Nananalangin ako sa inyo araw at gabi para sa bayang Israel na inyong lingkod. Inaamin ko pong nagkasala kami sa inyo, ako at ang aking mga ninuno. Sa nabasa natin sa talata, may binabanggit na yung ninuno ni Nehemias ay nagkasala sa Diyos. E tanong, buhay pa ba itong mga ninuno ni Nehemias? Babasahin natin ang Nehemias Kapitulo dos, versikulo singko. Ganito po ang mababasa. Sinabi ko sa hari, kung pahihintulutan po ninyo ako, kamahalan, nais kong umuwi sa Huda upang itayong muli ang lungsod na pinaglibingan sa aking mga ninuno. Napakaliwanag po. Ang mga ninuno ni Nehemias na kanyang ipinagdarasal ay nasa libingan, mga kababayan. So, biblical pala. Eh, isa pang tanong, kasi baka sasabihin ng iba, eh, Old Testament naman yung binasa mo. Eh, sige, sige, pagbigyan. Isa ba ang Kristiyanong gawain ang pananalangin para sa mga patay? Babasahin natin ang talata, Ikalawang Timoteo uno, disisais hanggang labing-walo. Ganito po ang mababasa natin.
Kahabagan nawa ng Panginoon ang sambahayan ni Onesiforo, sapagkat sa maraming pagkakataon ay pinasigla niya ako at hindi niya ako ikinahiya kahit ako'y isang bilanggo. Sa unang bahaging ito, en inaalala ni Pablo ang sambahayan ni Onesiforo dahil sa ginawa ni Onesiforo sa misyon ni Pablo. Eh sabi nga ng talata, si Onesiforo daw, hindi niya ikinahiya si Apostol Pablo kahit bilanggo na si Apostol Pablo, mga kababayan. Itutuloy natin ang basa. Sa katunayan, pagdating niya sa Roma, pilit niya akong hinanap hanggang sa ako'y kanyang matagpuan. Kahabagan nawa siya ng Panginoon sa araw na iyon. Alam mo naman kung paano niya ako pinaglingkuran sa Efeso. Sa nabasa natin, ipinagdarasal din ni Apostol Pablo si Onesiforo. Ang sabi niya, kahabagan nawa siya ng Panginoon sa araw na iyon. Napakaliwanag sa talata. Ibig sabihin, ipinagdarasal po ni Apostol Pablo si Onesiforo sa Diyos. Pero tanong, itong ipinagdarasal niyang si Onesiforo sa ikalawang Timoteo one eighteen, buhay pa ba siya? Ito, babasahin natin ang sagot. Ikalawang Timoteo four nineteen. Ganito naman ang mababasa. Ikumusta mo ako sa mag-asawang Priscilla at Aquila at sa pamilya ni Onesiforo. Eh sandali, eh bakit ang sabi sa talata, sa pamilya ni Onesiforo ikinakamusta ni Apostol Pablo kay Timoteo, mga kababayan, at hindi po kay Onesiforo? Eh ang sagot, simple lang. Patay na po si Onesiforo nang ipinalangin siya ni Pablo. At yan po ang sagot. Yan ang ipinapalitaw ng ikalawang Timoteo four nineteen. Katunayan, ang nasabing conclusion na yan ay hindi lang po tayo ang nagsasabi niyan. Kahit nga ang mga Bible commentators at Bible scholars, ganun din ang sabi. Babasahin natin ang Ellicott's Commentary for English Readers. Ikalawang Timoteo four nineteen na commentary, ganito po ang mababasa. Saint Paul may have been aware that Onesiphorus was absent then from Ephesus, but this peculiar greeting, taken together with the words of Second Timothy chapter one verse sixteen, leads us irresistibly to the conclusion that this friend of Saint Paul's was dead when the epistle was written. Napakaliwanag. Patay na po si Onesiforo nung isinulat po ni Apostol Pablo ang ating mga binasang talata. Isa pang patunay, Expositor's Greek Testament. Ito pong komentary niya sa Second Timothy chapter one verse sixteen, ganito po ang mababasa.
It is most natural to suppose that Onesiphorus himself was dead, both from this expression and from the pious wish in Second Timothy chapter one verse eighteen. Prayer for living friends is normally and naturally in regard to objects which will be realized here in earth. The evidence of Second Maccabees chapter twelve verse forty-four to forty-five proves that an Orthodox Jew of our Lord's time could have prayed for the dead. Napakaliwanag po, sang-ayon po sila mga kababayan. Ngayon, ang susunod na tanong, dahil nabasa natin sa Biblia na kahit si Apostol Pablo, ipinagdasal niya ang patay sa Diyos, eh kaya bang magpatawad ng Diyos ang mga kaluluwa pagkatapos makaranas ng kamatayan? Eh ang sagot, babasahin natin sa Biblia, Mateo dose trenta y dos, ganito po ang nakasulat. At ang sino mang magsalita ng isang salitang laban sa anak ng tao ay ipatatawad sa kanya. Datapwat, ang sino mang magsalita laban sa Espiritu Santo ay hindi ipatatawad sa kanya kahit sa sanglibutang ito o maging sa darating. Napakaliwanag. Eh, ang sabi ng talata, ang sino mang magsalita ng isang salitang laban sa anak ng tao ay ipatatawad sa kanya. Ibig sabihin, magbibigay ng kapatawaran ang Diyos kahit sa sanglibutang ito o maging sa darating, mga kababayan. Ibig sabihin, kayang patawarin ng Diyos ang mga kaluluwa pagkatapos po makaranas ng kamatayan, mga kababayan. Kaya nga sa Ruth, Kapitulo dos, versikulo twenty, ang sinasabi ay ganito. At sinabi ni Noemi sa kaniyang manugang, pagpalain nawa siya ng Panginoon na hindi ikinait ang kanyang kagandahang loob sa mga buhay at sa mga patay. Napakaliwanag po ng ating nabasa. Ibig sabihin, ang Diyos po ay hindi po nagkakait ng kanyang pag-ibig, kagandahang loob, kahit sa mga patay, mga kababayan. Kaya itong sinasabing ito ng mga ministro ni Manalo
Kung tatanggapin po natin, mga mahal naming kababayan at mga nanonood sa programang ito, na tamang gawain ang panalangin sa mga yumao, eh lumilitaw po. Nakikinabang pang mga patay sa ginagawa ng mga buhay, kapatid na Michael.
At pagka tinanggap po natin yon na yung mga patay ay nakikinabang pa sa ginagawa ng mga taong buhay, anong aral po sa Biblia ang sinasalungat ng ganong doktrina?
Nakasulat sa banal na kasulatan, itong babasahin natin, ha, hindi apokripa, kapatid na Michael. Hmm.
Ecclesiastes nine, singko hanggang sais. Dito ko na babasahin sa Bibliang isinalin ng pare.
Kasi sabi nila kanina, ang dapat daw basahin yung isinalin po ng Simbahang Katoliko.
Eh nga lang, hindi tayo doon kukuha ng batayan doon sa Apokripa, kundi talaga dito sa bahagi ng kasulatan. Ecclesiastes po itong ating babasahin. nine, singko hanggang sais. Ganitong nakasulat. Sapagkat nababatid ng mga buhay na mamamatay sila. Ngunit walang nalalaman ng mga patay at di makatanggap ng gantimpala. Palibhasa ay napawi na ang kanilang alaala. Ang pag-ibig, pagkamuhi, at kaingkitan ay malao nang naglaho sa kanila at di na sila magkakaroon ng bahagi sa anumang bagay na ginagawa sa ilalim ng araw. Kung talagang bahagi po ng kinasihang aklat ang nasa Macabeo, dapat, kapatid na Michael, walang sinasalungat na talata ng Biblia. E maliwanag na maliwanag.
Mm-hmm.
Sinasalungat po noon ang nasa Ecclesiastes nine, singko hanggang sais nating binasa. Kumbaga sa pagsusulit, sa examination, eh bagsak po eh.
Mm-hmm.
Hindi pasado.
Ang tindi naman nila, no? Walang awa doon sa mga patay na. Busted yan, mga kawawa naman. Ako naman. At bilang isang matibay na Katoliko, ang Pangulong Bongbong Marcos ay sinunod lamang ang nakasulat sa Biblia na ating binasa kanina, Sirach siyete, trenta y tres hanggang trenta y kwatro, especially dapat be gracious to the memory of the dead, mga kababayan. Na siyang ginagawa ni Bongbong Marcos, ang ating Pangulo. Nag-alay pa siya ng bulaklak, ipinagdarasal pa niya ang tatay niya sa Panginoon, mga kababayan. Katunayan nga, ito pa yung masaklap. Ang ilang mga miyembro ni Manalo nga nagtitirik din ng kandila sa kanilang mga patay eh. O kagaya nito, o ayan pa, o di ba, miyembro ni Manalo yan, may logo pa ng iglesia yan ha. O ito pa, o I N C daw, o ito pa. Nako naman, grabe naman. Ayan o, nakalagay pa sa lapida, Iglesia ni Cristo. Nako, sandamakmak na mga katibayan yan, mga kapatid. At kung like mo ang video na ito, paki-smash ng like button at mag-subscribe sa ating YouTube channel, FactBusters P H. Kaya, huwag maniwala sa sabi-sabi. I-check mo na kung fact nga talaga. Hanggang sa susunod na episode, ako po si Ka Burnok. At ito ang FactBusters!
Uh, mga kapatid, magandang araw po at kapayapaan ay maghari sa ating isipan at sa ating puso. At follow and subscribe, FactBuster P H at The Beloved Catholic sa Facebook page ni Kaburnok. At abangan niyo si Kaburnok, no? <laughs> Dahil marami silang siyang i-reveal na mga maling aral at matutuhan natin ang katotohanan. Dahil ang katotohanan ay magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive. I'll be a witness. I let it shine. I am Catholic. I am alive. I will always follow the Lord of life. I am Catholic. I am alive. Alive.